Reklamo.
Yan ang atong suon.
Para yun. Bukas.
Mm.
Ay, sa doktor. Ano, Dok?
Ito bag na mong
Ay,
Okay.
ilaw.
mga
Exercise na.
ang mga ano dyan, magpunta lang kayo dito kay Doc. Yang mga ibabad kami sa puro herbal talaga.
Mm.
Walang ano, walang walang halo, puro herbal.
Walang halo. Herb- Herbal.
Eh, cellphone mo.
Puro herb,
Buwan.
Herbal.
puro herbal.
Herbal.
Yan.
Tarong nga na.
<laughs> Nawa ano?
Doon sa dinanta, dinanta kalito kay.
Umano ko, kalito kaya.
Wa na lang ta. Hiluto na sa nandila ron ba?
Da, joke lang. Kalito ko. O, puro herbal. Punta lang kayo dito. Promise, kung gusto nyo yung gumaling.
Mm.
Dito naman ako sa bike. Exercise.
Sige.
Ayo anara nang imong kuan man kamot niya.
Dili ka manguli.
Hindi na kwarta mo, cellphone mo, kasi
Ka istorya di ba?
Oo nga.
na kwarta na.
Mm.
Sa Kalibo.
Ayan na. Duha ka tubig gamay.
Ano man bugnaw?
Uy.
Dala to imong rep dire. Kay nindot to kay buo.
Dawa kay kay kuan, Dok.
Na, na lagi ikarga na to sa kuan ni kuan para
Taas na ko na to. Bi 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 bibot bibot ba?
dahil na may makargahan ipakuha na ko dito. Ha?
Oo.
Kuatong kabo ni sir kabo para makabo-kabo siya. Tong gamay. Tong plastic ng kabo.
Iro mo ito.
Ayaw, sagdi na siya kay kabalo na siya.
Kaya kay masaglan na bandunggan.
Kabalo na siya ay nagkuha na.
Bike. Pa ako. <laughs> Mag-bike na ako.
Ah, Simbalan kay paingon.
Oh, sangay. Ay, simbalan yun.
Hmm.
Sa mga suki ko ng siomay. Sa mga suki ko ng siomay. Pag magaling na ako, magtinda ko ulit.
Na.
Magkikita tayo ulit. <laughs> Wala nang utang. <laughs> Malapit na. Dasal lang. Puro herbal.